Yung apo niyo po pinagbabaril sa ilog. Pumunta po ako doon. Nakita ko po talaga ang dami nila, 30 pulis.
Ito nangyari kay Jimboy, amin pong paimbestigahan doon sa anim na sospek. Magpapatawag ako ng investigasyon sa Senado in aid of legislation para malaman natin, matukoy kung sino talagang may kagagawan.
Salamat po, Idol Raffy, Senator.
Po.
Sumama ka na sa amin umuwi!
Kuya, ba't po kayo sumuko? Okay, so kanina lamang ay nandito na po, no, na-turn over natin dito sa CIDG Camp Crame Headquarters ang anim na suspect. Ngayon, sir, kayo daw po ang nandoon that time during sa pagsuko. So, pwede po bang pakikwento, sir, paano ang naging procedure ng pagsuko?
Opo, ma'am. Meron pong concerned citizen na tiga Quezon, kamag-anak ng isa sa akusado na ayaw po magpabanggit ng pangalan at di umano, ito daw pong mga ayon sa pamilya ng mga accused ay gustong mag-surrender. Kaya ang nag-facilitate po niyan ay yung concerned citizen at tinawag po sa atin. Tapos yun nga, sabi ko, sige, pakibigay mo yung contact number ko at sige kung ano, edi para makausap sila. No? So, pakaraan ng ilang minuto, may tumawag po sa akin na isang Police Corporal Blanco. Ang sabi po nila, eh, nakahanda silang sumuko pero wala pang warrant of arrest.
Itong blanco na ito ay isa sa mga suspect, tama?
Sa akusado.
Oo. And ano po ang sabi?
Sabi ko ay nakahanda po silang mag-surrender sa amin. So sabi ko, sige, saan tayo magkita? So ang napagkasunduan po namin, magkita po kami sa Parañaque, somewhere in Parañaque. So doon po namin sila sinundo. Pagdating po namin doon, nandun po silang anim, kasama po yung kanilang pamilya at kinausap ko na sila na iano namin.
Which part of Parañaque nyo sila na pick up, sir?
May SM lang po, ma'am.
So, nandun sila, magkakasama, kasama ang mga pamilya.
Sa labas po ng SM, sa may tapat lang po.
Pick up nyo po sila doon, ano na po ang sunod na nangyari?
And then yun nga po, dinala na po namin sila sa opisina. Habang kami po ay parating sa opisina, meron pong nagbato sa amin ng warrant of arrest na Kasamahan din po namin na di umano ay may warrant of arrest na sila. Kaya nung pagdating po namin sa opisina, in-effect po namin yung arrest at binasahan po ng kanilang mga karapatan. Yun lang po.
So, dito po sa pagsuko nila, sir, wala silang mga kasamang iba pang otoridad or attorney or just the family lang po?
Family lang. Ayon doon sa kanilang ano, yung sa concerned citizen, mas panatag daw po sila doon kung sa CIDG sila susuko.
Pero wala pong kapamilya from the CIDG. Etong anim, wala kaibigan or pulis.
Wala po, wala po, wala po, wala po, wala, wala po, wala po. Opo.
So hanggang ngayon, hindi pa natin kilala, sir, kung sino itong ano na concerned citizen di umano na.
Tsaka ma'am, sila po kung ano po yung treatment ay ibibigay po namin sa kanila kung ano po yung ordinaryong person deprived of liberty. Ganun din po, wala pong VIP treatment. Kulong din po sila. Ano po?
At tama po, no, malinaw, anim at lahat po kompleto tayo ng mugshots, nakuhanan, nabasahan din po ng Miranda rights. And after that, sir, may mga nabanggit pa ba yung pamilya, binilin, or yung mga anim na suspect, or
Naman po ma'am, kasi medyo panatag din po sila. Nung makita naman po nila yung aming lock-up facility, panatag po sila dun, ma'am.
kumusta yung medical nila, sir?
Okay naman po ma'am, physically fit naman po sila lahat.
So ngayon naman, sir, ito nga, no, nahuli na at kaka-turn over or dinocument muna sila dito. Tama, sir, sa CIDG headquarters natin.
Opo ma'am.
So ano na po ang susunod na mangyayari ngayon sa kanila? Babalik po muna sila, sir, sa Lucena?
Babalik po sa aming opisina ma'am kasi while waiting for the commitment order ma'am. Yes ma'am. Opo.
Kailangan pa ng commitment order from the court.
Opo, opo, opo.
So sige, sir, susubaybayan pa po namin ng patuloy ito hanggang matapos po, no? And again, thank you so much po in behalf of Senator Raffy.
Yes ma'am.
Saludo po kami sa CIDG ng Quezon, Lucena.
Thank you ma'am. At hindi din po formal itong anong to kung hindi ko po, kung wala po ang aming provincial officer na si Police Lieutenant Colonel Jeffrey Palyar, ang aming pong provincial chief ng CIDG Quezon. Ganun din po sa aming regional chief na si Police Colonel Jacinto Malinaw. Maraming salamat po ng CIDG Region 4A.
Yes, good afternoon. Diretso po tayo doon sa pagsuko po ng anim na pulis po na involved po doon sa kaso po ni Jemboy Salazar. Kahapon nga po ng hapon ay sumuko na yung anim na pulis natin sa Provincial Field Unit po ng CIDG dyan po sa Quezon at minarapat po nila doon na sumuko at harapin yung kanilang kaso. At ngayon po ay nai-turn over na rin to o nai-return na rin po yung warrant of arrest doon sa issuing court. Ang susunod po na proseso dyan, iintayin po natin na mag-issue po ng commitment order yung courts kung saan po sila makukulong. So for the meantime, pending issuance po ng commitment order, ay mananatili po sila sa custody po ng CIDG.
Anticipated na naman na po ng ating mga suspects at accused na anytime ay lalabas po yung warrant, kaya immediately nung malaman po nila na anytime lalabas yung warrant, I understand ay nakipag-usap na po sila sa kanilang abogado at isinuko nga po sila sa custody nga po ng CIDG 4A po. Nauna na pong lumabas po at napirmahan po ng RD NCRPO yung dismissal order po nitong sinasabi ko pong anim na non-commissioned officer kasama po yung dalawang team leader. At after po noon ay naisumite na rin po yung recommendation ng NIAS sa Regional Director po ng NCRPO at kasalukuyan nga po itong nire-review ng Committee on Disposition of Administrative Cases at we are confident na bago matapos po itong buwan po na ito ay lalabas din po yung decision ng RD affirming po yung findings po ng NIAS. At doon po sa recommendation nga po ng NIAS ay mayroon pong mga na 20 po na PNP personnel na dati pong naka-assign sa Navotas na ang recommendation po nila ay masuspend po ng 59 days for violation po ng POP, particularly doon po sa proper securing po ng ating mga crime scene po at pati rin po doon sa mga iba pa pong administrative lapses. Meron din pong nirekomenda na masuspindi po ng 30 days at meron din pong narekomenda na ma-dismiss, particularly yung mga officers po for grave neglect of duty po.
Ma'am, kami po ay nandirito at malamang alam niyo na rin po itong good news na lumabas na po ang warrant of arrest ng anim na suspect nating pulis sa murder at sila po ay nag-voluntary surrender na po sa ating mga pulisya. So, anong nararamdaman niyo ngayon at na masasabi ninyo, Lola? Kumbaga, ito na po yung hustisya.
Salamat po at gumaan na po yung pakiramdam po ng dibdib ko. Gawa nga po nakamit na po ng hustisya ng aking apo na yun po talaga ang hinihiling ko po sa Raffy Tulfo. Sa ginawa niyo, maraming maraming salamat po sa lahat po ng ginawa niyo sa amin. Lahat din po ng mga tumulong po sa amin. At ganun din po yung tumutulong sa mga anak ko rin po ngayon. Eh, hindi po namin alam kung nasaan po sila eh. Kasi inaano po nila yung kaligtasan po nila. Kaya po maraming maraming salamat po sa ginawa niyo po sa amin. Hindi ko, tatanawin ko po yun no, habang po ako ay nabubuhay. At saka po, malaki po talaga ang ginawa niyo po sa amin. Natulong po sa Raffy Tulfo. Bilib po talaga ako sa inyo. Nagawa niyo po talaga ng Mapasuko po talaga sila ng hindi na sila makapiyansa. Kasi po ang ginawa po nila sa apo ko hindi mo makatarungan. Maraming maraming salamat po talaga. Ganun din po sa mga kapitbahay namin na hindi po nagsawang tumulong po sa amin. Lalo po dito po sa tiyuhin po ng aking apo. Maraming maraming po salamat sa kanya. Kung hindi po dahil sa kanya, hindi po namin nakita ang bangkay ng aking apo. Dahil sa pamamagitan niya, nagkaroon po ng hustisya. Nakamit ng apo ko yung hustisya. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat na nagmamahal sa amin. Hindi ko po kayo makakalimutan habang ako'y nabubuhay.
Tito, anong masasabi nyo? At ito na po, kumbaga nakamit na natin yung hustisya.
Unang-una sa lahat, gusto kong pasalamatan sa Diyos at di niya pa rin kami pinababayaan at pinapakinggan niya pa rin yung mga panalangin namin tulad sa kaso ni Jimboy na to. At sa mga taong sumusuporta sa kaso ni Jimboy, maraming maraming salamat po sa inyo, lalo na kay Idol Sir Raffy Tulfo, maraming salamat po sa inyo. Kung di dahil sa inyo, di namin po alam kung anong kalalabasan ng kasong ito. Nabawasan din yung mga pangamba namin nang sumuko na yung mga pulis. Yun lang po.
Ayan. At kung yun nga, mapapansin natin, wala dito ngayon sila Ma'am Roda at yung mga anak. Tama po? Dahil sila ay currently naka-safe house din. At naka-safe house din kayo last time, ma'am, no? Pero kayo ay, since nahuli na nga, eh medyo kayo po ay nakaluwag-luwag na, bumalik na po ba kayo? Tama?
Opo.
So ngayon, yun pong sila Ma'am Roda at yung mga kapatid ni Jimboy po ay naka-safe house ngayon. At ngayon naman, tatawagan natin sila via phone patch. Hello, ma'am. Magandang umaga po, Ma'am Roda.
Good morning po.
Good morning, ma'am. Ma'am, eto na nga, malamang alam niyo na rin po yung magandang balita at kami po nila Senator ay nais kumustahin at kunin ang reaksyon ninyo, ma'am, dito po sa pag-surrender ng anim nating suspect.
Opo, masaya po ako na bigyan na po sila ng warrant of arrest. Kasi masaya po ako na unti-unti na po namin na nakakuha yung hustisya para sa anak ko na si Jimboy. Sana po tuloy-tuloy pa po na talagang makulong na po sila ng panghabang buhay. Ayun po talaga yung inaasam na katarungan namin para kay Jimboy, kami ng pamilya ko.
Okay. At ang maganda naman dito, Ma'am Roda at kila Nanay at Tito Nick, ay walang bail this time. So hindi na makakapagpiyansa itong anim habang nililitis natin ito sa korte.
Salamat.
At ayun, bali ma'am, kayo po ay naka-safe house ngayon, tama po?
Opo.
Opo, kumusta naman kayo, ma'am? Okay naman po kayo? Kayo yung mga anak ninyo, ma'am?
Okay naman po.
Okay, so safety kayo, ma'am, tama po. Safe kayo dyan.
Opo.
Opo, nagpapasalamat po kami sa mga tumutulong sa amin at mga tumutulong po din na makuha po namin yung hustisya para sa ano po na kay Jemboy.
Ma'am Roda?
Saka salamat din po kay Senator Idol Raffy na lagi po siya tumutulong po sa amin sa pag-ano po ng kaso ng anak ko. Maraming maraming salamat po. Saka po sa mga pulis po din na tinutulungan din po nila kami na hindi po nila kinakampihan yung kapwa nila pulis na gumawa ng kay Jemboy pagbaril.
Ayun. Okay, ayan. So ma'am, susubaybayan naman natin to hanggang matapos itong hearing sa korte. At again, ang importante ma'am ay kulong na itong anim at antayin na lang natin ang unang patawag sa korte at patuloy po pa rin ang pagtulong ni Senator sa inyo, ma'am. At kung may mga kailangan pa po kayo.
Opo, maraming maraming salamat po.
Pero may mensahe kayo, ma'am, dito sa anim. Nanay.
Alam nyo ba, huwag kayong magagalit sa amin na kami ay nagpapasalamat na nahuli na kayo. Hindi naman namin masabi na kayo ay malikas na masama. Kaya lang, nagamit din kayo ng akala na pagkamala nyo yung apo ko. Sana nga ay nagbigay aral sa inyo. Kaya lang alam nyo, naawa rin ako sa inyo dahil may mga pamilya kayo. Kaya lang ano magagawa ko? Ay buhay naman ng apo ko yung nakuha nyo. Ano naman ako magagawa? Kaya alam nyo, pagpasensyahan nyo na lang kung kami ay nakapagsalita ng hindi maganda sa inyo, pero paano na, harapin nyo na lang ang dapat nyo harapin kasi wala eh, nangyari na eh.
Ang masasabi ko lang sa mga nasangkot ng mga pulis sa kasong ito, eh, hindi naman po kayo talagang kalaban namin. Ang kalaban po namin yung mailabas lang namin yung katotohanan. Hindi naman po pwedeng hindi magbayad, may kasalanan dito eh. Namatay po yung bata eh. Alam niyo po yung nararamdaman ko nung iangat ko yung ulo ni Jemboy. Yung pagkaawa po, sobra-sobra po yung naramdaman ko kay Jemboy. Kaya ganun na lang po ang ano ko eh. Pero yung sa malo, wala man po sa malo dyan. Hindi ko naman nakita yung akto na pagpatay ninyo. Kaya ako, blanco rin po ako sa ano. Ang naging ano ko lang doon, partisipasyon ko sa ano yun, nung kunin ko yung bata sa ilalim ng tubig. Yun lang po.
Kung meron man po kayong concern pa or gusto pang nais na maitulong din po ng programa, ay bukas po ang linya namin, ang programa para po kayo ay maasistehan, lalong-lalo na po sa seguridad ninyo at kung ano pa man po na nais ninyo, Nay. Okay po?
Maraming salamat din po sa Raffy Tulfo sa walang sawang pagtulong po sa amin.